Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng Biyernes sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw nito, tayo ay makararanas ng iba't ibang uri ng pagpapala at kabilang rito ay pagpapalang spiritual sapagkat muli ang ating pagdulog sa banal na salita ng Diyos. May mga hamon tayong mararanasan sa mga sandaling ito. Yan ay kapahintulutan ng ating Panginoon sapagkat meron siyang dahilan. Ngunit anuman ang ating saloobin sa mga sandaling ito, alam mo kaibigan, mamaya sa larangan ng pananalangin, maihahaing natin anuman ang ating damdamin. Higit sa lahat, mag-aalay tayo ng pasasalamat. Ngunit bago natin gawin itong mga bagay na nabanggit ko, kaibigan, muli kapupulutan natin ng aral ang salita ng Diyos. Kaya halika, samahan mo ko rito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Sa umagang ito ay tutunghayan po natin kung ano ang paalala ni Propeta Isaiah sa ilan sa mga napakaraming katangian ng ating Panginoong Diyos. At tutunghayan natin kung ano ba ang ginagawa ng ating Panginoon habang tayo ay pinagkakalooban niya ng maraming taon sa ating pamumuhay at ano naman ang dapat nating gawin kung ang pagpapala at biyayang ito ay ipahintulot sa atin ng ating Panginoon. Bago natin tunghayan ang paalala ng Propeta Isaiah, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli sa mga sandaling ito'y makadudulog kami sa inyong banal na salita. Sa marami pong kapamaraanan, hinihiling namin na kami po ay inyong pagpalain, pagkalooban mo kami ng karunungan sa amin pong matututuhan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami, O Diyos, ng aming taus-pusong pagpupuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus.
Amen. Sa araw na ito ay tutunghayan po natin mula sa salita ng Diyos at titignan natin kung ano ang aral na ating makukuha sa ganitong katanungan. Ano ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa pagtanda o katandaan? Dito titignan natin kung ano rin ba ang ating tungkulin. Nabanggit ko po kanina kung tayo ay pinahintulutan ng ating Panginoon Diyos na magkaroon ng mahabang o maraming taon ng pamumuhay dito sa balat ng lupa. Alam mo kasi kaibigan, hindi lahat ng tao ay maaring mabiyayaan ng maraming taong pamumuhay dito sa mundo. Alam mo, ang kamatayan kasi yan ay walang pinipiling gulang. At ito ay ayon sa takdang oras ng ating Panginoon. Alam mo, sa iba nating kapwa, ano, sila ay gumagawa ng paraan. Maaring ang paraan na kanilang ginagawa ay upang mabago yung kanilang physical na kaanyuhan at hindi mabakas ang anumang tanda ng kanilang pagtanda o kaya ay pigilan ang kanilang pagtanda. Siguro narinig mo na yung katagang fountain of youth, ano? Minsan ginagamit mo yan, ginagamit ng iba yan eh, pagka lalo na, di ba, nanonood ka ng pelikula, yan ay makikita natin yung mga ganyang paglalarawan. Kaibigan, ganito naman, paano ba natin dapat ginugugol ang panahon o mga pagkakataon kung ipahihintulot ng ating Panginoon Diyos na tayo ay magkaroon ng maraming taong sa ating pamumuhay na kanyang ipinagkakaloob? Ano ang pakahulugan ni Propeta Isaiah sa tema ng pagtanda at ano ang tungkulin ng tao? Ano ang katangian ng Diyos? Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo na lang ito sa aklat ng Isaiah. Pag-aaralan natin ang chapter 46, verses 3 and 4. Ganito ang ating mababasa. Inuulit ko sa aklat po ng Isaiah, Kabanata 46, mga talata 3 at 4. Sabi dito, makinig kayo sa akin, lahi ni Jacob, kayong nalabi sa bayang Israel. Kayo ay inaruga ko mula sa inyong pagsilang. Talata 4. Ako ang inyong Diyos, iingatan ko kayo hanggang sa pumuti ang inyong buhok at kayo ay tumanda. Kayo ay nilikha ko, kaya't tungkulin kong kayo ay iligtas at laging kalingain. Alam mo, napakaganda, no? Tungkol, biro mo sinasabi ng Diyos, tungkulin niyang kalingain niya ang kanyang bayan. Napakagandang, ano yan, napakagandang pangako ng ating Panginoon. Sabi nga rito sa wikang Ingles, even to your old age, I am He, I will carry you. Napakagandang pangako. Alam mo kaibigan, ang mga talatang ito ay maituturing din natin. Bukod sa pangako, ito ay isang kasiguruhan mula sa ating Panginoon. Ang atang tema nito, ito ay patungkol, o ang kanyang audience dito, o ang audience ni Isaiah, ay yung mga remnants ng bayang Israel. At ito ay angkop para sa atin yung aral na ating makukuha. Lalong-lalo na tayo na mayroon tayong relasyon at pakikiisa sa ating Panginoon. Alam mo, ang unang talata dito sa Kabanata 46 sa aklat ng Isaiah, ito ay isang paliwanag. Ito rin ay isang pangangatwiran ng propeta patungkol sa dalawang Diyos-Diyosan ng Babylon. Dalawa kasi yung sinasambang Diyos ng Babylonia at isa rito ay si Nebo. Alam mo, ginagawa ng bansang Babylon, ang mga Diyos-Diyosan nila, ito ay kanilang binubuhat at kanila itong ipinaparada, lalo na kung meron silang mga pagdiriwang kapag bagong taon. Ganun ang kanilang ginagawa at ito ay walang pinagkaiba, no? Kung minsan nakikita natin yan, no? Yung prosesyon na ginagawa ng pinakamalaking relihiyon dito sa ating bayan. At alam mo, dito sa talata na ating tinutunghayan, katwiran ng propeta na sa halip na akayin ang Babylon ng mga Diyos-Diyosang ito sa isang magandang kinabukasan, hindi ito magkakaroon ng katuparan. Sapagkat alam natin sa history ng Old Testament, ang Babylon ay ito ay magiging alipin, magiging bihag ito ng Medo-Persia. Yung mga empires kasi at that time, no, one empire will stand and another empire will subdue itong empire na nauna, at dito yung empire na susunod sa Babylon, ito yung pamumunuan ni King Cyrus. Bagaman ang mga Diyos-Diyosang ito mga Diyos-Diyosan ng mga taga-Babylon, ito ay kanilang binubuhat, kaibigan, para sa atin. Ang tunay at nag-iisang Diyos ang siyang bubuhat at kakalinga sa atin. Sabi nga, no, He will carry you. At ang sinabi ni Isaiah yan ay addressed to the nation of Israel. At dito may paalala para sa atin. Ang Diyos ang ating kinabukasan. Dito nga lang sa mga talata na ating tinutunghayan, alam mo, ang pangako ng Diyos dito, hindi na tayo iiwanan bilang kanyang pinili. Mararanasan natin ang presensya ng Diyos sa ating buhay, anuman ang ating kalagayan. At dito, physical nga, no?
Kahit maputi na ang ating buhok at nakakatawa, di ba? May kantang ganon, usually kinakanta yan sa mga wedding, you know? Sa mga wedding ceremonies. At sana iyan ay maging makatotohanan sa dalawang mag-asawa dito. Sabi nga, no, kakalingain ko kayo, hindi ko kayo iiwanan. Yan ang paliwanag ng verses 3 and 4. Sa ating pagtanda, katuwang kasama natin ang ating Panginoong Diyos. Hindi ba napakagandang pangako? Napakagandang kasiguruhan. Kaibigan, ang tanging Diyos, ito yung sinasabi at paliwanag ni Isaiah. Ang tanging nais ng Diyos ay makinig lamang tayo sa Kanya. Liban sa pangako ng pagkalinga, liban sa pangako ng pag-aaruga, liban sa pangako ng pagbubuhat ng Diyos sa atin, ang Diyos ang magkakaloob. Ito pa yung isang napakagandang katangian ng Panginoon Diyos. He will sustain tayo, no, yung ating pangangailangan habang tayo ay nabubuhay. Napakaganda, no? God will sustain them throughout their lives, even through death. At ito ay napakagandang pangako. Angkop sa atin ito. Alam mo kaibigan, ito nga yung madalas natin sinasabi. May mga bagay tayong hinihiling sa ating Panginoon. Maaring yung mga bagay na minimithi natin, hinihiling natin, hindi niya ipagkakaloob yan. Ngunit ang ating pangangailangan bilang kanyang mga pinili, hindi, hindi siya kailanman magkukulang. At alam mo, ganito yung pahayag ni King David. Eh, no? Pag binasa mo yung awit ni Haring David, pahayag o pakahulugan nga dun sa talata, mula pagsilang hanggang sa pagtanda, binabantayan ng Diyos ang kanyang mga pinili at kanyang ililigtas sa kanilang mga pagsubok o ligalig. Kung tayo man ay nagugulumihanan, we are troubled, maaasahan natin ang tulong ng ating Panginoon. At kaibigan, napakaganda, no? Kung ganito ang gagawin ng Diyos sa atin, at ito ay kanyang ginagawa, ano ang paalala para sa atin sa mga talatang ito? Alam mo kaibigan, ang ating Diyos ay makapangyarihan. At ang kanyang lakas ang magpapatatag sa atin sa panahon ng kawalang pag-asa, panghihina, maging sa ating pagtanda. Alam mo kaibigan, sinasabi lang ng ating Panginoon, personal ko kayong kakalingain. Kaibigan, kung tayo man ay pagkakalooban ng Diyos ng maraming taon, ito naman ang tanong para sa atin. Paano ba natin dapat gugulin ang mga taong ipagkakaloob sa atin ng ating Panginoon? Paano tayo magiging tapat sa ating Panginoon, lalong-lalo na sa larangan ng paninilbihan? At paano naman tayo magpapakita ng isang magandang patotoo bilang kanyang mga anak? Kaibigan, tandaan natin, sa larangan ng pamumuhay at pagsamba na kung saan dito natin ay maitataas ang banal na pangalan ng ating Panginoon. Kaibigan, tandaan natin, layunin ng Diyos ang tayo ay mapabuti maging sa ating pagtanda. Ang tanong sa atin ikaw ba ay mabuting halimbawa sa iyong kapwa? Nagpapakita ka ba ng kadalisayan at kabanalan sa iyong buhay? Kaibigan, paano natin ginugugol ang mga sandali, ang mga oras at mga panahon na idinaragdag ng Diyos sa ating buhay? Kaibigan, tandaan natin at ito ay ating isa puso. Habang may buhay, may pag-asa, pagkat Diyos ang ating kalinga. Tunay nga, kaibigan, na tayo ay napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol sa ating tungkulin habang dinaragdagan ng Diyos ang ating mga taon dito sa balat ng lupa. At nakikita rin natin, nabasa natin ang ilan sa napakaraming katangian at pangako ng Diyos sa ating buhay. Kaibigan, manangan tayo sa salita ng Diyos maging sa ating pagtanda. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang paalala. Naway ito po ay aming matandaan, pagkalooban mo kami ng karunungan, tulungan mo kaming makapamuhay ng isang buhay na may kabanalan. Lahat ng ito, kami po ay nagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanana
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig.
Ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.